Isang mapagpalang umaga sa atin mga ka-adventure. Narito kami ngayon sa Aspen at pupuntahan namin yung isang bagong bukas na kainan at magandang ambience. Ito nga yung Dear JOE. Located nga pala ito, dito lang yan sa San Jose del Monte, Bulacan. Tapat lang yan ng Star Mall, San Jose del Monte. At syempre, hindi muna kami pumasok sa loob. Tinignan muna namin yung palibot ng lugar. Napakaganda kasi talaga ng view, ng ambience. Sumabay pa yung magandang panahon sa araw na to kung kailan kami nagpunta. Super relaxing ang lugar na to. Kaya ikot-ikot muna, video-video. At mamaya na natin titingnan ang loob. Ayan, papasok na kami at dediretso muna tayo dito sa may mga cakes area. Siyempre, paborito natin mga dessert. Tingnan muna natin yung presyo muna, siyempre, at kung ano yung meron dito.
O nga pala mga ka-adventure, pag gusto mo pala ng cake dito, huwag mong titignan muna yung presyo. Kasi medyo iba talaga siya sa pangkaraniwan. Pero kung paminsan-minsan lang man kakainin, why not, diba? Kasi iba naman ang lasa rin nito. Iba dun sa pangkaraniwan ng kasanayan natin. Kaya give yourself na matreat din kahit paminsan-minsan. So ito na palang kanilang mga menu. So kayo nang bahalang pumili kung anong gusto nyo rito ha. Meron silang sandwich, pasta, rice meal, coffee, dessert at iba pa. Maraming pagpipilian. Pero depende sa iyong budget. Kaya ako, hindi ko rin alam ang anong pipiliin ko. Kasi sa ngayon talagang hindi ko alam kung anong gusto kong kainin. Kasama ko ang anak ko, syempre ang gusto nito pizza. Kaya yun na lang din, pipiliin namin. Pizza at coffee na lang din.
Habang nag-aantay, nag-ikot-ikot muna kami kasi naintriga talaga ako kung sino si Joe eh. Kung sino si, ba't Dear Joe ang tawag dito? Kasi puro sulat pala. Sulat. Di ko alam kung sulat kay Joe o sulat ni Joe. Kaya nagtanong-tanong ako dito sa waiter kung sino ba si Joe. Eh, hindi rin nila kilala eh. Baka kayo, kilala nyo. Eh, mag-comment naman kayo dito. So ito na nga, nag-ikot kami muna habang nag-aantay ng pagkain kasi ang daming tao din ngayon dito. Kasi holiday to at siyempre kabubukas lang, dinadagsa talaga ng tao ngayon. Umakyat muna kami dito at sa second floor pala ha, hindi pala to aircon, open air lang to. Ito nga yung view, oh. Ang ganda ng view dito sa taas. Presko ang hangin, pero sa ngayon walang maupuan. Kaya eto, video-video lang muna kami dito sa taas. Kasi maganda ang view. Ayan, electric fan lang ang gamit dito kasi nakabukas ang mga bintana. At makikita nyo talaga walang maupuan. Kaya nag-decide kami bumaba na lang ulit at maghanap ng upuan. Ito yung view naman sa loob o sa baba. Ito man air condition at saka naka-electric fan. Kaya habang nag-iintay, makikita namin mga sulat kay Joe. Ayan. Ayan, kakaantay. Natatakam na talaga ako anong pagkain namin. Yan, dumating na rin yung order namin. So hindi ko lang na-expect ganito pala kanipis ang pizza dito. Parang kulang pa sana ko to. Pero paghatian muna namin, sa susunod na lang ulit. Order na lang ulit kami. Masarap pala yung drinks dito ha. At ang binayaran namin dito ay 770 para sa drinks at sa pizza. So yan mga ka-adventure, kung gusto niyo palang kumain dito, punta na lang kayo dito at masasabi ko naman na recommendable to dahil sa ambience pa lang panalo na kayo. Hanggang sa muli mga ka-adventure. Bye-bye!